Hi guys, good afternoon. Andito kami sa Robinson, Dumaguete City. Ang ganda ng ano, kay Christmas na Christmas na talaga sila, oh. Ang ganda. Shopping shopping mi dito. May mga music lang sila. Ang ganda ng Christmas tree nila, oh. Dito muna ako. Good afternoon sa lahat. Good evening, good morning. Mga kachiki, ayan oh. Ang ganda ng ano, Christmas na Christmas na talaga sila, oh. Wow, hanip. Kuha ako ng view dito, oh. Yan, wala na sounds nila. Na-off na lang lang yung sound. Ito tayo guys, oh. Ang ganda ng ano nila, oh, diba? Shopping, shopping lang mi dito. Ang pagpasok na yung music. Ang laki ng Christmas tree, ha? Ang laki ng Christmas tree nila guys, oh, di, oh, diba? Welcome na welcome ang Pasko nila. Basta dito sa Pilipinas, welcome na welcome ang Pasko. Pag doon sa Taiwan, wala yan. Ang ganda naman ng ano, blouse. Nice tayo, oh. Ang ganda ng blouse nila guys. Saya ng sound. Wow, nindot siya. I-off muna natin kaya ang sounds nila.
Pwede mo itong request sa niyo.
Kami sa taas, gala-gala kami. Ang ganda ng ano nila sa labas, oh. Sa baba pala. Ang ganda ng lights. Ang laki rin nito ng mall na to. Ano to, Robinson. Robinson ng Dumaguete. <laughs> Robinson Dum Dumaguete ng ano to, Dumaguete. Dumaguete City. Takot man ako tsinelas ko, eh, madulas. Printed. Ay, pila ka ang ano dire. Pila. Ganda ng Christmas tree nila. Ang cute, oh. Ang laki.
Ingit kas. Ingit kas anak niya no kawad mo mo.
May sound sila. Biyaan ako ng aking mga anak. Bibili muna kami ng merienda nila. Tagal makapagbili. Makapagpili. Ganda naman ng ano nila, Moby, Moby. Ayan o. Kita ko sa inyo. Dito kami yung bibili sa ano, pagkain na flavor. Merienda tayo guys. Bilihan ko muna yung aking mga chikiting. Ang merienda. Ganda doon. Hmm. Maingay guys. May mga sound sila pero hindi naman siguro gaano marinig. Ganda ng ilaw nila o parang gold. O ayan, may bagting pa. Christmas na jud guys sila guys. So, cute ng mga Christmas tree nila. Ayan. Nindot kaya dito rin taon sa gawas o ay sa baba. Welcome to Dumaguete Robinson. Ewan ko na saan. Baka nagtingin kami. Dinadala ko sila dito guys para ano. Dinadala ko dito ang aking dalawang dalaga kay para ano makapamasyal. Ayan. Eh, gusto nila magmerinda. Ayan, binilhan ko merinda kay mga payatot, payatot na. Gusto ko bumalik ng Taiwan. Okay sila na. Ang ganda rere oh. Christmas light. Ang cute-cute nila na mga Christmas tree. Oh, tignan mo. Welcome na welcome ang Christmas nila dito sa Pilipinas. Parang nai-enjoy din ako habang ako ay nandito sa Pilipinas. <laughs> Ang cute nga oh. Ang ganda.
Nandun yung aking mga anak pumasok sa mall. Ano kayang nakikita? Sundan ko nga. Guys, nindot siya. one hundred lang. Sa airport ni sa Australia, ang mahal. <laughs> Ang mahal na to sa airport sa Australia, guys. one hundred fifty. Ganda siya. Maliit nga lang. Pink, dumihin. Ito, brown. Brown. Ganda naman siya, pink, oh. Malinis tingnan. Try natin. Dito muna kayo. Bili tayo para pang biyahe ba? Pang travel. Mura lang eh, one hundred. Pero al- alam mo guys, dalawa ng ganito ko. Ay, tatlo de. Sa Australia, dalawa. Nasa Taiwan ang isa. Galing sa Australia din yun, hindi ko na dinala. one hundred lang. May music man, oh. Atay man. Wala nang music. Ano yung mga anak ko, nauna-una na sa food court. Nasa food court na naman sila. Ang ganda dito guys, oh. Ang ganda. Ganda ng mga decoration nila, oh. Yung mga anak ko, nauna na. Dahan-dahan lang ako naglakaw guys, kay basig madulas ba ko sa akong tsinelas ba kay kani ilang salog dira bitaw dire kuan tiles ba dayon makintab. Dili siya wrap row uh, wrap na ano na tiles. Nakakadulas yung tiles. Madulas. Tingnan mo yung dalawa kong anak ko. Ano na anak? Ano na ba? Bili kami ng buko guys.
Kasi na sticker dira. Book sale raman siya.
Meron pa sila dito dahil na kuan oh.
Old book na. Ano yung mga school supplies
Ti Titom Travel Service. Oh.
School supplies?
Pagpunta kayo ng abroad, magkuha kayo ng visa, visa. Pwede sila dito guys, oh, online. Online din yan. T R R visa. Kaso mahal na yan. Pagka uso kayong magkuha sa online, medyo mura lang. Kaso lang dollar ang kinukuha, ang bayad dollar. Hindi peso. Thank you.
Buko. Ayan. Nag sixty ni guys, oh, isang ganito. Buko, ayan oh. Cute. Buko. Filipino, ayan oh. Buko Pilipino. Mahal, no? Ano to, three hundred milliliters, sixty. Alis na daw kami. Yung mga anak ko pumunta lang dito, nagsuroy-suroy. Tapos merinda-merinda lang. Ang ganda dito. Ito ang court court nila.
Sir,
Food court, court, court. Food court. Ang black noodle.
yeah.
Sarap siya. Para siyang ano. Para man siyang ano guys. Tuno sa Bisaya. Ibutang ice, tapos asukal. So, okay na rin yung food court nila dito. Hmm. Ang cute ng ano nila, oh. Design ng elevator ako ano yan. Ang cute, no? May foreigner, guys. Nakatingin sa akin.
Ay, balik it may dito kaya rin bawas-bawas na naman.
May train. <laughs> May train. <laughs> Ang saya ng bata pag nakasakay dyan, oh. Train.
Ang laki ng Christmas tree nila guys. Nagpicture man ako doon, kaso lang na may mga tao man po sumama. Ganda, di ba? Iniwan na ako ng mga bulilit ko. Oh. Iniwan ako ng aking mga dalaga. Gala yung aking mga anak, guys. Sa nakayarong oras. Ang lakas ang music. Di anak. Gitugnaw. Nilamig tuloy ako. Ang lakas ng aircon nila, guys. Tapos nag-inom pa ng palamig na buko. Buti na lang may jacket ako. Mag-picture nga ako dito. Mag-picture nga ako dito, guys. Tingnan mo itong mga anak ko, oh. Hindi ko lang pakita sa inyo. Mag-picture ako dito, guys. Wala tao. Ay, naman di ay. Hindi na umalis yung babae. <laughs> Hindi na umalis yung babae. Ano na lang. Uupo sana ako doon sa may upuan. Kaso lang, ganyan na lang tayo eh. Takpan. Ay! <laughs> Yung mga anak ko. Ayan, nandito naman sila sa appliances. Oh. Gawas na kami, oy, gabi na. Uy, may Fantasiland sila. <laughs> Ang ganda, oh, Fantasiland, no? Ang ganda sa labas, oh. Ayan.
Okay sila.
Gawas namin guys sa mall. Malaki din ang mall nila dito.
Ah, gagaw sakay.
Ha? Gusto niyo masuloy, musurod dito? Ano?
Ano?
Gusto niyo mosurod dito? Musuroy? Wow, nindot kay pala dito. Sige, suroy muna tayo. Ngit-ngit na. <laughs> Gawas na kami guys. Dako kay na ilang mall po dire. Dako kay na ilang mall. Tapos dire po do gikan dito, taman dito. Dako kay na ilang mall. Robinson. Tanaw tag ani kay basig makuan ta sa hagdanan oh, hagdanan ba yan guys oh. Nagulan. Ang lamig sa loob. Malakas ang aircon nila. Ayan oh, may ano sila dito guys oh. Yung mga laruan ba? Saan yung ngalan na? Mga rides. Oh. Sorry na ako ang aking mga akuan. Dalaga. May mga rides sila dire. Rides. Ang cute ng bulak nila guys. Oh, bulaklak. Saging-saging. Dalawa ang kulay ng bulaklak niya, oh, red o yellow. Ang ganda, ang cute. Kahit gabi na nakikita pa rin. Mahilig kasi ako sa mga bulaklak, mga tanim-tanim. Mm, may red sila dito. Oh. Wala, nag-crack na din akong kung ano. Papalitanan din na ako salamin. Nag-crack na guys. Yung last year, pinalitan ko ni dito yung aking kuan kaya nag-crack. Karon nag-crack na naman yung kuan ng salamin cellphone. Ang laki ng mall nila guys, oh. Biruin mo, ang laki, oh. Hanggang doon yan. Ang laki. Yan ang view nila dito, oh. Maganda rin dito sa Dumaguete guys kasi peaceful. Tapos friendly pa kayo mga tao dito sa sa Dumaguete. Ayan. Go, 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 go. May music pa naman sila. Ay, asa na? Gusto nila musulod dire sa may ano, sa may mga rides. Oh, yeah. Naman siguro yung entrance na. Oh, may entrance o ticket. Na siguro yung Entrance wala. Ay, basig ka nang masakay ka sa rides na entrance, pero musuroy siguro wala. Ha? Ayan. Why, wala pa sila. Oh, yan, mga palaruan, oh. May music lang sila. Ang lakas ng music nila, guys. Wala pala eh, tao. Pauli na tayo, guys. May mga sugal. Ayaw ng mga anak kong ganyan na mga sugal-sugal, guys. Kasi bawal yan sa amin. Labas na kami. Maingay lang sila doon kay may music. Kaya hindi tayo gaano nakapag-vlog sa loob. Wala gaano pang tao kasi maaga pa. Oh. Ano na tayo?
Cashless.
Sana tayo na? Sana man ta? Manguli na ta?
Uli.
Asa nang tamam sakay? O di na. O, tara na. Uli na mi, manguli. Dali, dali kayo na kuhan. Narabay kanal na diri oh. Wala na mi. Na diri ang kuan. Mga paradahan ng tricycle. Ah.
Valenzuela Drive. Valenzuela Drive. Santiago.
Sige na na, tulog na. Ay, shit. Ang laki ng mall nila dire oh. Laki pa ni sa Robinson di ani na. Robinson ni tani dani.
Ha?
Robinson. Kani siya taman dito. Oh, ay oh. Ang laki ng Robinson pala dito.
Ano man dala na dito?
Robinson. Oh, ang, ang laki ng mall na Robinson. Ang laki ng pagka-Robinson.
Lorena Drive. Asa dapit? Lorena Drive.
Ah, Lore. O, di ako Lore. Ihaw-ihaw sila, oh.